Welcome back sa ating mga balitang basketball. Napakomment pa nga itong si Josh Giddey sa kinuhang Australiano ng Golden State Warriors sa kanilang kupunan. Si Andrew Bogut ang huling manlalarong taga-Australia na kinuha ng Golden State Warriors. At heto mga idol, si Taran Armstrong ang pangalawang Australiano na kanilang pinapirma. Maging itong si Josh Giddey na tobong Australia ay napakomment kaagad sa ginawang move ng Golden State Warriors sa kanyang kababayang si Armstrong. Ayon kay Josh Giddey ng Chicago Bulls, right where he belong. Nababagay daw talaga at swak na swak itong si Armstrong sa Golden State Warriors. Well, bakit kaya? Heto mga idol, ipapaliwanag ko. Sa kakatapos lang ng N B L, itong si Taran Armstrong ay nag-average ng seventeen points, four point seven rebounds, four point six assists per game. Mayroon pa siyang forty-six percent sa field and thirty-five percent naman sa three-point line. Yan ang mga gustong manlalaro ng Golden State Warriors. Magaling nang umiscore, mayroon pang rebounding at higit sa lahat yung ball movement. Marami din siyang assist na ibibigay sa kanyang kupunan. At heto pa mga idol, he's a pass first point guard. Siyempre, ngayon pa sa N B A na naglipana na ang mga European players. Magpapahuli pa ba itong Golden State Warriors at kaya kanilang kinuha na itong si Taran Armstrong? Maliban kay Armstrong mga idol, marami siyang sasamahan ng mga international player sa Golden State Warriors. Si Kuminga sa Democratic Republic of Congo, si Buddy Hield naman sa Bahamas, si Gui Santos sa Brazil, si Quinten Post sa Netherlands naman. Sa ating huling balita, Kevin Durant hindi na pinapasahan sa Phoenix Suns. Nako, yan sa ngayon ang napansin ng mga eksperto. Maski si Kevin Durant, napapansin na rin po ito na kung si Devin Booker daw ay nagkakaroon ng magandang laro, hindi siya nami-mention. Pero kung basura ang performance ni Devin Booker, palagi siyang sinisisi. Marami naman ang nakapansin sa kanilang mga laban mga idol na heto raw, problema daw talaga ng Phoenix Suns kung ano ang nangyayari sa kanila sa ngayon. Hindi raw nila nagagamit ng tama itong si Kevin Durant. Marami ang nakapansin na sa loob ng limang minuto hindi man lang nakahawak ng bola si K D. Yung ibang mga manlalaro ay nagkakaroon ng attempt, nakakahawak mga idol, maski yung mga role players ay nakakahawak. Pero si Kevin Durant sa loob ng limang minuto, wala po itong nahawakang bola. Yung patungkol sa hinanakit ni Kevin Durant patungkol kay Devin Booker ay kaagad naman niyang binura. Subalit marami na ho ang nakabasa nito. So definitely mga idol, kung mapapansin nyo, parang lumalakas na ng lumalakas itong dahilan ng Suns kung bakit kanilang ititrade ng tuluyan itong si Kevin Durant. Yan lang muna sa ngayon ang ating mga fast break updates. Maraming salamat po sa panonood.